Hello guys, ako pala si Boy Tuna, steward ng Offshore. Ang trabaho ko ngayon ay mag-refill ng mga tea, tsaka mga snack at mga chocolate. Yun ito, nirefill ko yung sweet tea namin at yung tea namin, mga coffee, mga honey, at mga biscuit.
Wow.
Tulad nito, tapos mga chips, yan.
Chips ahoy.
Tapos itong ano, Pringles.
<laughs> Pringles.
Tapos, yung chocolate, Yan, mga chocolate.
Ayun, mga pare. Bagong Refill yan lahat, ah.
Yan.
Bagong refill.
Mga bagong refill lang to. Mga biscuit. Yan ito, nature, ano. Yan, masarap yan mga yan. Iba-iba yan. Ay, tama. Iba-iba yan, iba-iba. Sa lollipop, mga biscuit. Ngayon, pupunta naman tayo sa mga snack. Tulad nitong Doritos.
Mga chichirya naman.
Oo, Lay's.
May mga chichirya din kayo.
Mga chichirya, lahat nandito kung gusto nyo. Kainin nyo na. Tapos, then, sunod naman tayo sa mga dessert tulad ng ice cream. Tara, let's go.
Yun.
Yan, lahat ng klase ng ice cream na gusto nyo. Pwedeng butter, ano,
Dami, ah. Pare, may ube ba dyan? Paborito ko yung ube eh.
Ube.
Ala, ito may pinipig pa, oh.
May pinipig pa dito.
Sarap ng pinipig to.
Ang mga ice candy, meron din ice candy dito.
Pare, nauubos ba to?
Nauubos yan pag may mga client na.
Pag may mga client na tayo.
Kapag nauuhaw naman kayo sa pagmamahal, punta lang kayo doon. Tara. Ito, tulad nito, papakita ko sa inyo yung mga drinks namin. Iba-iba po. May mga juice. Yung iba lang kasi wala juice. Ayan.
Ayun. Mga soft drinks, no? Gatas.
Yung gatas. Nandito na lahat ng mga drinks na gusto nyo. Punta na lang kayo. <laughs> Ito kaya empty to. Kasi lalagay ng mga another juice yan. Mga tulad ng mga buko, mga May buko, may pineapple.
Ah, may buko juice din kayo din?
Iba-ibang juice kasi kaya empty muna yan. Kasi mga special, mga ano yun. Tapos ito mga drinks natin.
Yun.
Yun. Ano lang, sa susunod na kabanata, may mga trabaho pa kami ipapakita sa inyo. Bye.